Bagaman ang salitang pag-agaw ay maaaring hindi direktang lumitaw sa mga bersyong Ingles ng Bibliya, ang diwa nito ay malalim na nakaugat sa kasulatan. Ang terminong ito ay nagmula sa Latin na rapturo, na nangangahulugang kunin o agawin, isang ideya na naugnay sa salitang Griego na harpazo, na ginamit sa isa Tesalonika apat, labing pito upang ilarawan ang kilos ang pagdadala ng may kapangyarihan. Ipinapahiwatig ng doktrinang ito ang isang biglang pangyayari kung saan ang mga tapat ay kukunin mula sa mundo. Isang kaganapang nagpapalabas ng pag-usisa at, sa parehong panahon pangamba. Para sa marami tila ito'y isang malayong konsepto o isang simbolikong ideya. Ngunit ipinapakita ng kasulatan na hindi ito isang talinghaga kundi isang tunay na pangyayaring magaganap sa hinaharap. Ang sinumang nakaunawa sa kahalagahan nito ay naunawaan na hindi ito isang maliit na detalye sa propesiya kundi isang mahalagang bahagi ng banal na plano. Ang pag-agaw ay hindi isang hiwalay na pangyayari na walang kaugnayan sa iba pang bahagi ng kwentong Bibliya. Mahigpit itong konektado sa ikalawang pagbabalik ni Kristo, bagaman magkaibang mga kaganapan ang mga ito. Ang ikalawang pagbabalik ay may kinalaman sa nakikitang pagbabalik ni Jesus upang hatulan at mamuno, samantalang ang pag-agaw ay nauna rito bilang isang supernatural na pagliligtas sa mga mananampalataya. Hindi ipinapakita ng Bibliya ang pag-agaw bilang isang posibilidad kundi bilang isang katiyakan. Isa itong planadong sandali, isang banal na pangako na nag-ugat mula pa sa panahon ng mga apostol. Para sa mga nakaunawa sa katotohanang ito, hindi ito isang teoryang eskatolohikal lamang kundi isang pundasyon ng pag-asang mga Kristiyano. Ang lalong nagpapatingkad sa pangyayaring ito ay ang paraan ng pagganap nito. Ito ay mangyayari ng biglaan, hindi inasahan, at walang anumang paunang palatandaan na magbibigay babala sa sangkatauhan. Tulad ng isang kidlat na biglang kumikislap sa kalangitan, magaganap ang pag-agaw sa isang iglap, gaya ng inilarawan sa isa Korinto labinlima, limampu't dalawa. Wala nang panahon para sa huling pagsisisi o agarang pagbabago. Ang handa ay dadalhin, at ang hindi handa ay maiwan. Ang diwang itong pagkapurahan ay isang malinaw na panawagan sa pagbabantay at sa tunay na pananampalataya. Marami ang namumuhay na tila laging may dagdag na oras, na para bang ang kawalang hanggan ay maaaring ipagpaliban, ngunit itinuturo ng salitang Diyos ang kabaliktaran. Ang pangakong pag-agaw ay hindi isang makabagong ideya o imbensyon ng modernong panahon. Mula pa noong unang siglong Kristiyanismo, ang mga mananampalataya ay naghihintay sa kaganapang ito. Kinikilala ang kahalagahan nito sa eskatolohiyang biblikal.
Isa itong patunay ng katapatan ng Diyos sa pagtupad ng kanyang mga pangako. Nang sinabi ni Jesus sa Juan labing apat tatlo na siya ay babalik upang kunin ang kanyang mga hinirang, hindi siya nagsalita sa malabo o hindi tiyak na paraan. Ang pag-agaw ay bahaging banal na planong iyon. Ang sinumang nagwawalang bahala o tinatanggihan ang katotohanang ito ay nanganganib na mamuhay sa isang pananampalatayang mababaw, na walang tunay na paghihintay sa pagbabalik ni Kristo. Hindi na nakakagulat na ang doktrinang ito ay nagdudulot ng kontrobersya. Marami ang nagsisikap ipaliwanag ito sa paraang metaphorical, samantalang ang iba naman ay lubusang tinatanggihan ito. Ngunit hindi binibigyan ng kasulatan ng puwang ang malawak na interpretasyon sa usaping ito. Ang pag-agaw ay isang tiyak na kaganapan na magaganap sa itinakdang panahon ng Diyos. At ito mismo ang dahilan kung bakit hindi maaaring balewalain ng sinumang nakaalam ang katotohanang ito. Maaring tila pangkaraniwan ang pang-araw-araw na buhay, maaring magpatuloy ang mga gawain sa parehong takbo. Ngunit sa isang iglap, maaring magbago ang lahat ng hindi inasahan. At sa sandaling dumating ang araw na iyon, wala nang pagtatalo, walang pagdududa, at wala nang pangalawang pagkakataon. Magaganap ito ayon sa eksaktong propesiya. At ang mga naging tapat, yaong mga nanatiling gising at may dalang ilawan tulad ng matatalinong dalaga sa talinghaga, ay maunawaan na ang lahat ng paghihintay ay may katuturan. Sapagkat ang pagiging handa ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa pag-agaw, kundi sa pamumuhay ng may pananalig upang hindi mahuli sa oras ng katuparan nito. Ang pag-agaw ay hindi isang unti-unting mangyayaring kaganapan o isang bagay na maaaring ipahayag ng paunti-unti. Magaganap ito sa isang iglap, nang walang anumang babala, na ikagugulat ng marami. Maliwanag itong inilarawan ni Pablo sa isa Korinto labinlima, limampu't dalawa, sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling tunog ng trumpeta. Ang detalyeng ito ay nag-alis ng anumang posibilidad ng paghahanda sa huling sandali. Ang eksaktong oras ay hindi isinapubliko, at maging si Jesus ay hindi ito ibinunyag noong kanyang ministeryo sa lupa. Mateo dalawampu't apat tatlumpu't anim. Ang tiyak lamang ay magiging isang hindi matatakasan na pangyayari ito para sa sinumang hindi handa. Ang mga abala, walang pakialam, o masyadong nakatali sa makamundong bagay, ay nasa panganib na maiwan. Ang kawalang katiyakan ng pag-agaw ay isa sa mga aspeto nitong labis na sumasalungat sa likas na pag-isip ng tao. Sanay ang tao sa pagpaplano, paghula, at paghahanda para sa mga itinakdang petsa. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nagbigay ang Diyos ng isang eksaktong araw. Sa halip, iniutos niya sa kanyang mga anak na mamuhay ng handa.
Ang kawalang katiyakang ito ay hindi isang pagkakamali sa planong Diyos, kundi isang pagsubok ng pananampalataya. Ang tunay na naniniwala sa pangakong ito ay nabubuhay sa bawat araw na parang iyon na ang huli, na may pusong laging gising at isang buhay na umayon sa mga prinsipyong kaharian. Walang lugar para sa isang malamig o huwad na Kristiyanismo. Ang kawalan ng tiyak na mga palatandaan ay nag-alis rin ang dahilan para sa mga umasa sa nakikitang babala bago magbagong pamumuhay. Maraming kaganapang eschatolohikal ang may malinaw na palatandaan, tulad ng mga digmaan, tagutom, at lindol na nagpapahiwatig ng kapighatian, ngunit ang pag-agaw ay hindi mauna sa anumang babala. Inihalintulad ni Jesus ang pangyayaring ito sa panahon ni Noe. Ang mga tao ay kumakain, uminom, nag-asawa, at namumuhay ng normal hanggang sa dumating ang baha at sila ay lubusang nagulat. Mateo dalawampu't apat tatlumpu't pito tatlumpu't siyam. Gayon din ang mangyayari sa pag-agaw. Habang abala ang mundo sa pang-araw-araw nitong gawain, ang mga handang mananampalataya ay biglang kukunin. Ang katangiang itong pag-agaw ay higit pang nagpapatibay sa kahalagahan ng espiritual na pagbabantay. Hindi lamang ito tungkol sa pag-iwas sa hayag na kasalanan kundi sa pagpapanatiling tunay, buhay, at matatag na pananampalataya. Marami ang naniniwalang magkakaroon pa sila ng panahon upang magsisi na maaari nilang ayusin ang kanilang buhay kapag nagsimula ng maganap ang mga hula. Ngunit ito ay isang huwad na kapanatagan. Kapag tumunog ang trumpeta, wala nang oras upang itama ang mga pagkakamali o habulin ang isang pananampalatayang dapat ay matagal nang inalagaan. Ang pag-agaw ay nangangailangan ng ganap na kahandaan, anuman ang araw o oras. Hindi dapat lumikha ng takot ang kawalan ng tiyak na oras kundi ang isang pakiramdam ng pagkapurahan. Kung may nakatakdang petsa, tiyak na maraming tao ang maghihintay hanggang sa huling sandali upang maghanda. Ngunit hindi ganun gumagana ang tunay na pananampalataya. Ang nagmamahal kay Kristo at tunay na nakaunawa sa halagang pangakong ito ay hindi nangangailangan ng isang countdown. Nabubuhay siya araw-araw na parang ang paghaharap sa Panginoon ay maaaring mangyari anumang oras. Ang ganitong pananaw ang nagtatanggi sa mga tunay na tapat mula sa mga may mababaw na pananampalataya. Isa itong panawagan upang iwanan ang pagiging kampante at mamuhay bilang tunay na mamamayan ng langit. At sa mismong sandali ng kaganapang ito, lilitaw ang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga handa at hindi handa. Walang babala, walang senyales sa langit, at walang countdown sa mundo. Isang pangkaraniwang araw ang biglang magiging isang pambihirang kaganapan. Ang tila isang normal na sandali ay mapuputol ng isang banal na interbensyon na magpapabago sa lahat magpakailanman. Ang pag-agaw ay hindi isang makabagong imbensyon o isang teoryang walang matibay na pundasyon. Nakaugat ito sa kasulatan. Inilarawan ng may detalye na hindi nag-iwan ng puwang para sa pagdududa tungkol sa katotohanang ito.
Isa sa pinakamalinaw na mga talata tungkol sa kaganapang ito ay nasa Isa Tesalonika apat, labing-anim labing pito. Sapagkat ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may trumpeta ng Diyos. At ang mga namatay kay Kristo ay unang bubuhayin. Pagkatapos, tayong nabubuhay at nananatili ay agawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Ipinapakita ng talatang ito ang pag-agaw bilang isang katiyakan, isang tiyak na pangyayaring magaganap sa itinakdang panahon ng Diyos. Isa pang mahalagang pahayag ay nasa isa Korinto labinlima, limampu't isa limampu't dalawa, kung saan ibinunyag ni Pablo ang isang hiwaga. Hindi lahat ay mamamatay, ngunit lahat ay babaguhin sa isang iglap, sa huling tunog ng trumpeta. Ang pagbabagong ito ay hindi simboliko kundi literal. Ang mga mananampalataya ay tatanggap ang mga katawang walang kabulukan, malaya mula sa mga limitasyon ng laman. Pinatitibay nito ang pangakong, ang buhay sa mundong ito ay hindi ang huling hantungan ng mga anak ng Diyos. Mayroong isang tuloy-tuloy na plano sa banal na disenyo, isang pagsasakatuparan na magtatapos sa walang hanggang kaluwalhatian kasama si Kristo. Ang pag-agaw ay ang tulay sa pagitan ng panahong ito at ang maluwalhating buhay ng mga iniligtas. Hindi itinuring ng Bibliya ang pag-agaw bilang isang hiwalay na pangyayari, kundi bilang bahagi ng dakilang layunin ng Diyos. Nang aliwin ni Jesus ang kanyang mga alagad, sinabi niya sa Juan labing apat tatlo, "At kung ako'y pumaroon, at kayo'y may paghandang dakong tirahan, ako'y babalik at kayo'y kukunin upang kayo'y makasama ko, upang kung saan ako naroon, kayo rin ay naroon." Ang pahayag na itong pagkuha sa kanyang sarili ay perpektong tumutugma sa doktrina ng pag-agaw. Nangako si Kristo na babalikan ang kanyang bayan bago ang mga kaganapang magmamarkang matinding kapighatian. Ito ang pag-asang nagbigay inspirasyon sa maraming salinlahi ng mga Kristiyano upang mamuhay ng may pananabik sa kanyang pagbabalik. Ang konsepto ng pag-agaw ay naugnay rin sa mga turo ni Jesus tungkol sa pangangailangan ng pagbabantay. Sa Mateo dalawampu't apat, apatnapu't dalawa, nagbabala siya, "Kaya't magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw paririto ang inyong Panginoon." Kung ang pag-agaw ay hindi isang tunay at nalalapit na pangyayari, mawawalan ng kabuluhan ang babalang ito. Alam ni Jesus na maraming magiging espiritual na tulog, magiging kampante, at mamumuhay na para bang laging may oras pa. Ngunit ang katotohanan ay may hangganan ang panahon ng biyaya, at ang pag-agaw ang magiging hudyat ng isang hindi na maibabalik na pagbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa kabuuan ng Bibliya, mayroong maraming tipolohiya at paralelismo na nagpapatibay sa ideya ng pag-agaw. Si Enoch, halimbawa, ay kinuha ng Diyos nang hindi nakaranas ng kamatayan.
Genesis lima, dalawampu't apat. Si Elias ay iniangat din sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo, dalawa Hari dalawa labing isa. Ang mga kuwentong ito ay nagpapakita na kayang kunin ng Diyos ang kanyang mga lingkod ng direkta mula sa mundong ito. Ang pag-agaw ng iglesia ay sumusunod sa parehong prinsipyo, isang huling pagpapahayag ang ganitong banal na pagkilos. Ang sinumang naunawaan ang mga pundasyong ito ay maunawaan din na ang doktrinang pag-agaw ay hindi isang opsyonal o sekundaryong paniniwala, kundi isang mahalagang bahagi ng eskatolohiyang biblikal. At ang pagkaunawang ito ay nagdadalang mas malaking pananagutan sa mga mananampalataya. Kung malinaw na ipinahayag ng kasulatan ang kaganapang ito, ang pagpapabaya rito ay isang mapanganib na pagkakamali. Marami ang umasa sa mababaw na interpretasyon, inisip na magkakaroon pa silang oras upang magbago kapag naging seryoso na ang mga bagay-bagay. Ngunit hindi binibigyan ng Bibliang puwang ang ganitong kapabayaan. Ang pag-agaw ay tiyak, hindi maaaring ipagpaliban, at mangyayari ng hindi inaasahan. Ang tanong ay hindi kung mangyayari ito, kundi kailan, at sa oras na iyon, ang mga tunay na handa lamang ang magiging bahagi nito. Ang pag-agaw ay hindi lamang isang kaganapan ang pagkuha sa iglesia, kundi isang sandaling radikal na pagbabago. Maliwanag itong inilarawan ni Pablo sa isa Korinto labinlima, limampu't dalawa limampu't tatlo, sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling tunog ng trumpeta, ang mga patay ay bubuhay na walang kabulukan, at tayo ay babaguhin. Sapagkat kailangang itong may kabulukang katawan ay mapalitan ng di nabubulok, at itong may kamatayang katawan ay mapalitan ng walang kamatayan. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang espiritual kundi pisikal din. Ang katawang makatao na madaling dapuan ang sakit, pagkapagod, at mga limitasyon ay papalitan ng isang maluwalhating katawan, katulad ng kay Kristo matapos ang kanyang muling pagkabuhay. Ang pagkakasunod-sunod ng pangyayaring ito ay malinaw. Una, ang mga namatay kay Kristo ay bubuhayin muli. Ang mga tapat na pumanaw na ay unang makakaranas ng ganitong kaluwalhatian. Kasunod nito, ang mga mananampalatayang nabubuhay pa sa sandaling iyon ay agawin at sa mismong sandaling iyon, ang kanilang mga katawan ay babaguhin. Wala nang sakit, wala nang pagkabulok, isang agarang paglipat sa isang estadong pagiging perpekto. Ang pangakong ito ay naugnay sa isinulat ni Juan sa isa Juan tatlo, dalawa, alam natin na kapag siya ay nahayag, tayo'y magiging katulad niya, sapagkat makikita natin siya kung sino talaga siya. Ang maluwalhating katawan ay magiging malaya mula sa kasalanan, immortal, at ganap na inihanda para sa buhay na walang hanggan. Marami ang nagtatanong kung paano magaganap ang pagbabagong ito. Ang pinakamalapit na halimbawa ay si Kristo mismo matapos siyang muling mabuhay. Siya ay may pisikal na katawan ngunit hindi nasaklaw ang mga limitasyon ng tao. Nakakapasok siya sa mga silid na nakasara ang pinto, bigla siyang lumilitaw at nawawala, ngunit maaari pa rin siyang hawakan at makilala.
Ang maluwalhating katawan ng mga mananampalataya ay susunod sa parehong huwaran, hindi nabubulok, hindi nasisira, ngunit nananatiling personal at makikilala. Ang pagbabagong ito ay hindi isang natural na ebolusyon, kundi isang direktang interbensyon ng Diyos, pagtupad sa kanyang pangakong ganap na pagtubos. Itinatampok ang pangyayaring ito ang isang napakahalagang katotohanan. Ang kaligtasan ay hindi lamang tungkol sa espiritu kundi pati na rin sa katawan. Ang kasalanan ay nagdala ng pisikal na kabulukan. Isinailalim ang sangkatauhan sa kamatayan. Ngunit ang pagtubos kay Kristo ay hindi lamang nagpapalaya sa kaluluwa kundi muling inayos ang lahat ng nilikhang Diyos. Ito ang huling bahaging banal na plano, ang pagtubos hindi lamang sa espiritual na aspeto ng mga mananampalataya, kundi ang pagbibigay sa kanilang mga katawang akma para sa bagong realidad. Ang sinumang nakaunawa rito ay maunawaan na ang pag-agaw ay hindi isang simpleng pagtakas mula sa kapighatian, kundi ang katuparan ng pangakong Diyos na ipanumbalik ang lahat ng bagay. Itinuturo rin ng pagbabagong ito ang pangangailangan ng kahandaan. Ang pagbabago ay automatikong mangyayari sa mga nasa kay Kristo, ngunit ang pagiging bahagi nito ay hindi nakabatay sa panlabas na relihiyosidad kundi sa tunay na pananampalataya. Marami ang namumuhay na parabang ang kaganapang ito ay malayo pa, ngunit maaari itong mangyari anumang sandali. Nagbabala si Jesus, kung magkagayoy dalawa ang nasa bukid, ang isa'y kukunin, at ang isa'y iwan. Mateo dalawampu't apat apatnapu. Ang pagkakaiba sa pagitan nila ay hindi makikita ng matang tao, kundi sa paningin ng Diyos. Ang handa ay kukunin, ang hindi handa ay maiwan. Sa mismong sandaling pagbabagong ito, mawawala ang anumang pag-alinlangan, kalituhan, o maling akala. Ang mga makakaranas nito ay malalaman agad na ang lahat, ang pagsubok, pakikibaka, at pagsasakripisyo ay hindi nasayang. Ang lahat ang paghihirap ay magiging walang halaga kumpara sa kaluwalhatiang mahahayag. Ito ang hantungan ng mga nagtiyaga, ang mga nanindigan sa pananampalataya hanggang sa huli. Habang ang marami ay nakakapit sa mga bagay ng mundong ito, ang mga nakaunawa sa pangakong ito ay nalalaman na ang tunay na buhay ay hindi nagsisimula dito, kundi sa sandaling tumunog ang trumpeta. Kung ang pag-agaw ay magaganap ng biglaan at walang babala, kung gayon, ang pagbabantay sa espiritual ay hindi isang pagpipilian kundi isang pangangailangan. Mismong si Jesus ang nagsabi, "Mag-ingat kayo, baka ang inyong mga puso ay mabigatan ng katakawan, paglalasing, at mga alalahanin ng buhay, at dumating sa inyo ang araw na yon nang hindi inasahan." Lucas dalawampu't isa tatlumpu't Apat. Ang babalang ito ay nagpapakitang isang malaking panganib, ang pagkaabala. Marami ang nabubuhay ng lubos na nalulubog sa mga suliranin ng araw-araw, sa ginhawa at sa mga kasiyahan, na sila ay nagiging espiritual na manhid. Ang pinakamatinding panganib ay hindi ang tahasang pagtanggi sa pananampalataya, kundi ang paggawa nitong pangalawa lamang sa buhay, na tila wala itong tunay na halaga. Itinuturo ng Bibliya na ang pagiging espiritual na gising ay nangangahulugang mamuhay ng nakahanay sa Diyos, hindi lamang sa panahon ng kagipitan kundi sa bawat sandali. Sa Mateo dalawampu't lima, ikinuwento ni Jesus ang talinghagang sampung dalaga. Lahat sila ay naghihintay sa kasintahang lalaki, ngunit lima lamang ang handa nang siya ay dumating. Ang iba, bagamat bahaging pangkat, ay naiwan sapagkat kinulang sila sa langis. Ang langis ay sumasagisag sa isang buhay na may tunay na relasyon sa Diyos, isang pananampalatayang aktibo at hindi lamang panlabas. Ipinapakita nito na hindi sapat ang basta't magpahayag ang pagiging Kristiyano o dumalo sa mga pagtitipon. Ang paghahanda ay nangangailangan ng patuloy na pagbabantay, pagsusumikap, at tunay na pagtatalaga. Nag-alok ang mundo ng napakaraming bagay upang ilihis ang atensyon ng tao, at ang panganib ng espiritual na pagkakatulog ay totoo. Mismo si Pedro, na lumakad kasama ni Jesus, ay binigyan ng isang direktang babala, magbantay kayo at manalangin upang hindi kayo mahulog sa tukso. Mateo dalawampu't anim kuwarenta at isa. Sa sandaling iyon, tiwala si Pedro sa kanyang sariling lakas. Ngunit makalipas lamang ang ilang oras, tatlong beses niyang itinatwa ang Panginoon. Ang pangyayaring ito ay isang malinaw na halimbawa ng kahinaan ng tao at kung gaano kadaling mawalan ang pagbabantay. Ang problema ay hindi lamang ang pagbagsak, kundi ang hindi napapansin kung gaano na kalayo ang pagkakalayo sa Diyos hanggang sa maging huli na ang lahat. Ang pagbabantay sa espiritual ay nangangailangan din ng matalinong pagkilala sa katotohanan. Nagbabala si Pablo na sa mga huling araw, lilitaw ang mga huwad na guro at mga katuruang lilinlang sa mga mananampalataya, dalawa Timoteo apat, tatlo apat. Marami ang madadala sa mga mensaheng kaya-aya sa pandinig ngunit hungkag sa katotohanan. Ang pusong gising sa espiritual ay hindi nadadala sa mga aral na nangangakong ginhawa ng walang pananagutan. Alam niya na ang tunay na pagsunod kay Kristo ay nangangailangan ng pagtanggi sa sarili, ngunit ito rin ay may gantimpalang walang hanggan. Ang mababaw na pananampalataya ay gayang buhangin, madaling gumuho sa unang pag-ugang unos. Ngunit ang pananampalatayang nakaugat sa salitang Diyos ay matibay at nananatili anuman ang dumating. Isa pang mahalagang aspeto ng pagbabantay ay ang pagpapanatiling patuloy na relasyon sa Diyos. Hindi ito isang kilosang takot o pagkabalisa, kundi isang buhay na koneksyon sa Ama. Ang mananampalatayang mapagbantay ay hindi nananalangin dahil sa obligasyon, kundi sapagkat naunawaan niya na ang panalangin ang nagpapalakas ng kanyang pananampalataya.
Binabasa niya ang kasulatan hindi upang matupad ang isang layunin, kundi upang mapakain ang kanyang kaluluwa. Hindi lamang siya naniniwala sa pag-agaw, kundi namumuhay siya ng may pananalig na maaring mangyari ito anumang sandali. Ang kanyang buhay ay isang patunay ng kanyang pag-asang makaharap ang Panginoon. At sa sandaling dumating ang araw na iyon, ang mga espiritual na gising lamang ang tunay na makaunawa sa kahulugan ng nagaganap. Para sa mga hindi handa, ito ay magiging isang nakakagulat na pangyayari. Ngunit para sa mga mapagbantay, ito ang katuparan ng lahat ng kanilang pinanindigan at inasahan. Habang ang iba ay abala sa mga bagay na panandalian, ang mga nakakaunawang katotohanan ito ay nalalaman na ang tunay na dapat pagtuunan ng pansin ay hindi ang ngayon, kundi ang darating na buhay na walang hanggan. Hindi lahat ng nagsasabing naniniwala ay magiging handa para sa pag-agaw. Mismong si Jesus ang nagbigay linaw nito sa Mateo pito, dalawampu't isa. Hindi lahat ang tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ang kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ipinapakita nito na may malaking pagkakaiba sa pagitan ng tunay na pananampalataya at mababaw na paniniwala. Marami ang nagpapahayag ang pagsunod kay Kristo, ngunit namumuhay sa isang espiritualidad na walang tunay na pagbabago. Ang pag-agaw ang magiging malinaw na guhit sa pagitan ng mga nagsasabing may pananampalataya at ang mga tunay na namumuhay ayon dito. Ang mababaw na pananampalataya ay lumilitaw sa iba't ibang anyo. May mga lumalapit sa Diyos lamang kapag may pangangailangan, itinuturing siyang isang tagapagligtas sa oras ng kagipitan. Ang iba naman ay dumadalo sa simbahan ngunit walang tunay na dedikasyon, nabubuhay sa isang paulit-ulit at hungkag na relihiyon. Mayroon ding mga naniniwala dahil lamang sa impluwensyang pamilya o kultura, ngunit hindi nila naranasan ang isang personal na ugnayan kay Kristo. Ang mga ganitong pananaw ay lumilikha ng huwad na kapanatagan, ngunit kapag nangyari ang pag-agaw, malalantad ang kaibahan. Ang mga namuhay lamang sa panlabas na anyong pananampalataya ay mapagtatanto nang huli na, na hindi talaga sila kabilang sa mga kukunin. Nagbabala si Pablo tungkol dito sa dalawa Timoteo tatlo. Lima nang sabihin niyang mayroong anyo ng kabanalan, ngunit itinanggi ang kapangyarihan nito. Alam nila ang tamang mga salita, lumalahok sa mga ritual, ngunit hindi naranasan ang tunay na pagbabago. Ang tunay na pananampalataya, sa kabilang banda, ay buhay, tuloy-tuloy, at nakikita sa mga gawa. Ang sinumang tunay na naniniwala ay hindi nabubuhay ng hati ang puso, sinusubukang paglingkuran ang Diyos at ang mundo ng sabay. Sinabi ni Jesus, walang taong makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, Mateo anim dalawampu't apat. Ang tunay na pananampalataya ay nangangailangan ng buong pagsuko, hindi isang panandaliang pakikisama batay sa kaginhawahan.
Ang panganib ng mababaw na pananampalataya ay ang maling pakiramdam ng katiyakan. Inisip ang isang tao na siya ay nasa mabuting kalagayan, na sapat na ang kanyang nagawa, na sapat na ang kanyang kaalaman tungkol sa Diyos upang makuha ang kanyang lugar. Ngunit ang pag-agaw ay hindi ibabatay sa pagiging aktibo sa relihiyon o sa mabubuting intensyon. Ito ay isang pangyayaring magpapahiwalay sa may dalang langis sa kanilang ilawan mula sa may dala lamang na walang laman. Ang tunay na tanong ay hindi kung ano ang sinasabi ng isang tao na pinaniniwalaan niya, kundi kung ang kanyang buhay ay tunay na sumasalamin sa pananampalatayang iyon. Ang tunay na pananampalataya ay makikita sa bunga. Sinabi ni Jesus sa Mateo pito labing-anim, sa kanilang bunga ay inyong makikilala sila. Ipinapakita nito na ang ebidensya ng pananampalataya ay hindi sa mga sinasabi kundi sa malinaw na pagbabago sa buhay. Ang taong may tunay na pananampalataya ay ipinapakita ito sa kanyang pagkatao, sa kanyang mga desisyon, at sa paraan ang pakikitungo niya sa iba. Ang pagsunod sa salitang Diyos ay hindi isang pabigat kundi isang natural na resultang isang buhay kay Kristo. Habang ang mababaw na pananampalataya ay naghahanap ng mga dahilan at madaling bumitaw, ang tunay na pananampalataya ay patuloy na hinahanap ang kaluguran ng Diyos, anuman ang kapalit. At kapag dumating ang pag-agaw, ang pagkakaibang ito ay magiging pangwakas. Marami ang mag-aakalang handa sila, ngunit malalaman nilang nilinlang lamang nila ang kanilang sarili. Para sa may tunay na pananampalataya, ito ang sandaling katuparan ng kanilang matagal nang inaasahan. Ngunit para sa mga nabuhay lamang sa pagpapanggap, ito ang magiging matinding pagkabiglang isang kawalang hanggan na hindi nila inakala. Sa huli, hindi ang sinasabing tao tungkol sa Diyos ang magiging mahalaga, kundi ang sasabihin ng Diyos tungkol sa Kanya.